Kasi ako nabili ng gasol, kasi ko kato. Lagay lang natin. So, ganyan natin siya kumulo para maging maluto ang kanin. Tapos maglalagay na tayo ng suka at ano, yung asin sa pipino. Yung iba, nilalagyan nila ng sibuyas, pero ako, ayaw ko kasi lagyan ng sibuyas. Kamayin ko na lang. Kasi hindi naman naman ito. So, yun guys, tapos na. Next, next. Tapos mekos na lang natin ang pipino. Okay, kasi pa yung asin. Hindi natin kakapay. Pero naman tayong ano. Hindi natin ng kutsara. Namimikos-mikos din. Tapos lagyan natin siya ng asin. Kahit anong paminta dyan, basta meron. Okay lang. So, ayun. Okay na. Katitikman na natin. Let's eat. Hindi pa ako nakain ng kanin guys, pero ginayat ko lang yung pipino.